Ayan na guys, gumagawa tayo ng pizza ngayong araw. So, nagawa ko na yung dough. Ito ibang ano to, wheat flour to siya. Rye mixed oat flour. So, kasi maraming anik-anik dito sa kanilang bahay. Kung makikita nyo sa aking mga vlog. Ito na yung ating sauce. So, tomato sauce lang siya in can and then chili flakes, salt, oregano, and Italian seasoning. Yun lang ang gusto niya. And this is different pizza, guys. This one. Wala silang jalapeno. This is another kind of pickles. Tsaka onion. Orange. And beef. Minarinate ko lang siya, guys, ha. Black pepper, salt, and garlic. And then, dapat meron siyang olive oil. But since allergy sila sa oil dito, walang oil yan, guys. Pinaluto ko lang siya sa slow fire hanggang malambot yung beef na fillet. Ayan. So, mamaya ipakita ko sa inyo, guys, ang pag-assemble nito ng paglagay ng mga toppings. Ayan. See you later, mga katambok. Mua, mua, mua. Ayan na mga katambok, so umpisa na natin ang paglagay dito sa ating pizza crust. This is our pizza crust and I told you already, hindi ito all-purpose flour, kundi ito ay isang oats flour, buckwheat, rye. And then this is the pickles. Hindi ito jalapeno, another kind. And this is the ring onions, the beef, and the pizza sauce. Now we have to proceed. Ayan, ayan. And now we have to put the onion.
Yung dating paggawa ko ng pizza, una muna yung cheese bago yung mga anik-anik. Pero dito, ito yung gusto niya. So, we have to follow what is the rules in this house. Ayan. Alright. So, not too crowded, I think. This is spicy, but not too much. Like jalapeno is the most spicy one, I think. Ayan. Yan, looks good right now. This is one slice cheese only. Instead of mozzarella, I put mozzarella in my pizza in my vlog. But here, they want this one. One slice only. Nagtitipid sila sa cheese, guys. So, one slice daw is enough. Ayan. So, ikalat lang natin. Pero guys, masarap talaga yung pizza pag marami siyang cheese. Kasi dagdag siya sa flavor ng ating ano, pag kumain ka. Ano mo siya talaga. Masarap na to siguro, guys, para sa kanya. Kasi yun lang ang gusto niyang ilagay. So, it means ganito lang sila maglagay ng kanilang mga anik-anik sa pizza. Oh, see? Ganyan lang, guys. So, this is ready, guys. Ready to oven. This is only 6 minutes, 6 to 12 minutes only because this is not all-purpose flour. Ayan guys, it takes 15 minutes. So, hindi totoo na 6 to 12 minutes lang siya. Ayan. Ayan, happy tummy sa lahat. Happy dinner, mga katambok. Mwah, mwah, mwah.